Hello mga mare, ayan, samahan niyo ako magluto ng itlog. Ayan, ilalagay ko na ang itlog na binati ng aking kamay sa kumukulong mantika. Ayan. At pagkatapos niyan ay mahugasan ko tong repolyo at ilalagay ko din siya at ihahalo ko dyan sa itlog. Ayan, hiniwa-hiwa ko yung repolyo na yan na yung parang panglagay sa nilaga. Ayan. At pagkatapos niya, nung mahiwa ko ay ilalagay ko na rin siya dyan sa itlog. Ayan, paghahalo-haluin ko lang yan mamaya. O, diba? Parang pangnilaga lang yung pagkakahiwa ko sa repolyo. At syempre, maglalagay din ako dyan ng sili. Ayan, siling green. At hihiwa-hiwain ko lang din siya. Siguro mga one inch ang haba ng mga sili na yan na pagkakahiwa ko. At syempre, ilalagay ko din siya dyan. Magkakahalo yan siya na aking lulutuin. At pagkatapos kong ilagay yung sili, ay hahalu-haluin ko lang yan siya. Ayan, no, diba? Nalo-halo ko yung itlog, yung repolyo at saka yung sili. Diba? Nag-uumapaw sa mantika. Oh, ayan, no, mukhang masarap na itong aking niluluto. Oh, ayan guys, medyo konti na lang yung mantika. At syempre, maglalagay ako dyan ng, ayan, yellow powder. Ayan. Ano ata yan? Ah, curry powder pala. Ayan, nilagyan ko siya. Syempre, yung panimpla, ayan, nilagyan ko siya ng maraming bitsin. Ayan, napakarami. Ayun ang pampalasa ko dyan sa aking niluluto. Syempre, ayan, nilagyan ko siya ng sotanghon. Ayan, masarap yan guys. At, ayan, nilagyan ko din siya ng tomato sauce. Ayan, kung wala kayong tomato sauce, pwede rin yung ketchup. Ayan, at may ano, may tinaktak ako dyan, no, yung chili powder. Wow, siguradong masarap talaga tong lulutuin ko. Sana matikman nyo din yan at umabot dyan sa inyo. Or gayahin nyo na lang kung paano ko siya niluto. At syempre, nilagyan ko pala, pala yan siya ng tubig para magkaroon siya ng sabaw, para masarap na higupin. Ayan guys, kumuha na akong malukong at pinunas-punasan ko lang nung telang nakatabing dyan sa aking harapan. Ayan siya guys, pwede na siyang kainin. Ayan, napakasarap. Ba? Try nyo rin lutuin yan guys. Subukan nyo dyan sa bahay nyo. Napakasarap. And thank you for watching. Bye bye.